Hello 18 Supreme Star ng Pilipinas na si KZ Tandingan may mensahe sa SB19 doon mismo sa kanilang concert na KZ Experience kung saan special guest ang SB19. Bilang ate, proud na proud itong si KZ Tandingan sa narating na tagumpay sa buong mundo, sa buong Pilipinas, ang hari ng P-pop na SB19. Sabi pa nga niya, kung kailangan nila ng tulong, andyan lang palagi ang kanilang ate na si KZ Tandingan, handang umalalay o tumulong kung anumang gustong tulong ng SB19. Ate nga at older sister ang turing ng SB19 kay KZ. Siyempre itong si KZ, alam natin na very talented, mayroon din siyang makakontribute sa musika ng SB19 if ever kailangan ng tulong o kung tawagin siya ng SB19 para sa isang advice o consultation na paggawa ng isang kanta. Dahil alam natin na itong si KZ ay very talented at may karisma sa pag-perform sa harap ng mga tao, lalo na sa mga Pilipino sa buong mundo. Sa kakatapos lamang na concert na KZ Experience kung saan special guest ng SB19 ay nag-enjoy ang dalawang singers para mag-entertain ng mga fans at mga 18s sa buong Pilipinas. Kaya naman congratulations dahil successful ang concert ni KZ kasama ang SB19.
But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be.
Yeah. All day and all night.